At ayun na nga po ha mga kumare kong tigang, ang dito tayo ngayon sa lumang simenteryo ng Anos, Los Baños, Laguna. Nako, eto, andito tayo sa Campo Santo. Campo Santo? Opo, simenteryo. Yan, tinan nyo. O, ayan ang mga ano. Walang katao-tao, ako lang ang tao dito. At ito po yung lumang simenteryo nung araw na pinaglalaroan namin nung araw. Ayan, tinan nyo naman, oh. So creepy kasi tinan nyo doon, gubat na yan. Kasi yung, yung mga puno na yan ay puno ng lapnes. Yan, oh, yung tumusubol-subol na yan. Pero marami na rin naglilinis kasi dito, ha, mga kumare kong tigang. Yan, tinan nyo, oh. Yan, yung mga lumang nineteen ano pa, oh. nineteen forty-one pa. Oh, ito, oh. Mga nineteen forty-four ang mga nakalibing dito. Sus Maria Joseph. Ito, nineteen ninety-nine, nineteen twenty-four. O, tingnan nyo, kasukal ha, mga kumare kong tigang. Yan, yung sinasabi ko sa inyo na kapag ka kayo ay pupunta sa mga sementeryo na ganito, huwag kayong pupunta sa pinakagitna kasi pwede kayo diyang kuyugin ng mga espiritu, yung mga naandito bagaya. Papakita ko ngayon sa inyo. Yan, kapag ka kayo pupunta sa sementeryo, ang dapat yung gawin, halimbawa, nasa na si Direk? Direk! Ah, okay, pinabayaan ako mag-isip. Nakakatakot naman dito. O, tingnan niyo, mga kumare kong tigang. Magdala kayo ng asin, ha, mga kumare kong tigang. Huwag kayong magpapawala ng asin. Magdala kayo ng asin. Kasi, sinasabi kasi yung, yung mga espiritu yan, takot yan sa mga asin. Ako, tingnan niyo naman. Puro lapis na eh. Ito yung magandang background to ng mga ano eh, yung mga horror, horror teleserye. Mga gabi ng lagim, yan, oh. O, tingnan niyo naman. Oh, ayan, ako po, Mario. Ito tinatapakan natin na ito. Yan, may butas pa doon, oh. Yung silipin niyo, oh. Ako po, Maria Joseph. Ito mismo mga tinatapakan natin, lahat to, puro patay na to kasi yung, ang mga patay dito, patong-patong na. Nung araw. Direk! Nako, ako lang mag-isa dito eh. Pinabayaan na ako ni Direk. Yan, o, tingnan niyo naman. Napaka-creepy, ha. Ako, hindi naman ako, ano dito eh. Sanay kasi sa sementeryo. Laking sementeryo kasi ko, ha, mga kumare, kundi kahit inaapakan ko yung mga ganyang mga ataol, yung mga nicho-nicho. Medyo, ano naman, nararamdaman ko naman may presence. Pero hindi ako takot kasi may mga pangontra nga ako eh. Kaya lang kayo, pagka kayo po ha, mga kumare, kundi ka, pupunta kayo ng mga sementeryo, iwasan niyo po yung hahawak kayo ng kung ano-ano, yung dadampot kayo ng kung ano dito, yung mga makikita nyo dyan sa paligid. Halimbawa, may nakita kayo dyan mga uh, kung ano-ano mga remnants. Kasi nakakatakot kasi baka kayo yung masapian o malahiran. Ayan, no? Ngayon ba ang oras na ba ngayon? Naku, mag-aalas tres na pala ha, mga kumare, kundi lulubog ng araw. So yan, kapag ka ganito, kayo pupunta ng sementeryo ngayon, kayo mag-uundas. Magdala kayo ng asin, pinaka-importante yan. Tapos magsuot kayo ng mga crystals na mga pangontra. Ano bang pwede natin mga pangontra na mga crystals? Yan, mga black crystals, mga katulad ng mga black obsidian, yan yung mga uh, tourmaline, mga ganyan, yung mga basta kaano kahit anong klase mga black na crystals, pwede kayong mag-ano, magsuot ha. Para kayo ma-ward off nyo yung mga yan, yung mga kaluluwa o mga espiritu na maaaring sumalakay. So malaki to eh, malaki to cemetery na to. Naku, ano ba yun? Sino ba yun? Parang may tao doon. Ha? Ano ba yan? Parang nakakatakot ha? Ah. So, so ito po ha, mga kumare ko tigang. Pinipresent ko lang sa inyo kasi tayo ngayon ay nagsishare lang ng gabay patungkol ngayon sa mga ano darating na yan, yung All Souls Day o Undas ha, mga kumare kong tigang. Yan. Ako, si Mario Jose, teka. Ah.